Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January 20, 2025, Lunes ng ikalawang linggo sa karaniwang panahon. Ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat sa mga Hebreo, chapter 5, verses 1 to 10. Ang bawat dakilang saserdote ay pinili sa mga tao at itinalagang maglingkod sa Diyos para sa kanila, upang maghandog ng mga kaloob at mga hain dahil sa mga kasalanan. Mahinahon niyang napapakitunguhan ang mga mangmang at naliligaw ng landas sapagkat siya may mahina rin. At dahil sa kanyang kahinaan, kinakailangang siya'y maghandog ng hain, hindi lamang para sa kasalanan ng mga tao, kundi para sa mga kasalanan din niya. Ang karangalan ng pagiging dakilang saserdote ay hindi maaaring kamtan ninuman sa kanyang sariling kagustuhan. Ang Diyos ang humihirang sa kanya, tulad ng pagkahirang kay Aaron. Gayun din naman, hindi si Kristo ang nagtaas ng kanyang sarili sa pagiging dakilang saserdote. Siya'y hinirang ng Diyos na nagsabi sa kanya, "Ikaw ang aking anak, ako ang iyong ama." Sinasabi rin niya sa ibang bahagi ng kasulatan, "Ikaw ay saserdote magpakailanman, ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek." Noong si Jesus ay namumuhay rito sa lupa, siya'y dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan. At dininig siya dahil sa lubusan siyang nagpakumbaba. Bagamat siya'y anak ng Diyos, natutuhan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. At nang maganap na niya ito, siya'y naging walang hanggang tagapagligtas ng lahat ng sumusunod sa kanya. Minarapat ng Diyos na siya'y gawing dakilang saserdote ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa ikalawang linggo sa karaniwang panahon.
Ang ating pong unang pagbasa ay patungkol kay Hesu Kristo bilang pari magpakailanman, na siyang punong saserdote na naghahandog ng pinakaganap na alay ng kanyang sariling katawan sa pagbabayad ng mga kasalanan. So, si Kristo ang namamagitan para sa atin sa Diyos Ama na tayo po ay mapatawad, at ang tanging handog, no, na makaka-appease, no, ng kalooban ng Diyos ay walang iba kundi ang pag-aalay ng kanyang sariling anak. So dito din ay binabanggit yung pagkakaiba, no, ng saserdote, yung saserdote ng mga tao sa pagiging saserdote ni Kristo. Na si Kristo ay bagamat lahat po ng saserdote ay hinihirang, pero dito nga lang po, no, ang isang saserdote ay nag-aalay o naghahandog ng hain para sa kasalanan ng mga tao at kasama na rin siya. Samantalang si Jesus, dahil hindi nagkasala, ang kanyang pag-aalay ay para sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ng tao. So kami, no, ng mga pari, kapag nagmimisa, hindi lang ito para sa mga tao, kundi lalo tigit kasama kami, no? Kasama ang aming intensyon na tanggapin ito ng Diyos, na maging karapat-dapat o kalugod-lugod para sa Diyos. Bagamat kami ng mga pari na hinirang ay hindi rin karapat-dapat, pero dahil nga sa kabutihan ng Diyos, kung kaya't nagagawa namin itong pagdiriwang ng paghahandog, no? Yung sakripisyo, lahat ng panalangin ay dahil sa awa at habag ng Diyos. At kaya nga sinasabi, no, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. So si Kristo ang alay, siya pa rin ang handog na gumaganap dito. So mga pari, kahit na hindi karapat-dapat o makasalanan din, ay kasama siya doon sa pagdarasal sa Panginoon na tanggapin ng Diyos ang ating pong mga pag-aalay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.